Welcome back mga parts sa ating munting channel. Ug maupay nga hapon sa inyong tanan. Muli naman tayo nagbabalik, Parts T V Vlog, kung saan nakasanayan natin ng mamahan ng gabi. So yun mga parts, uh, may good news tayo. Uh, iwan ko kung <laughs> tawa ko tayo, matatawa tayo dito eh. Kasi yun nga, na-prank tayo sa <laughs> sa kamera ni idol natin na si Renan Fishing Adventure. Buti na lang nadala ko yung memory kaninang kaninang maaga sa trabaho ko at trinay ko doon sa kasama kong may kamera din. Kaya pala mga kaparts na hindi gumana yung kamera ni Renan. Kasi ano, ah, uh, full na pala yung memory card, kaya di pala, kaya di gumagana yung cam ni idol natin. So yun mga parts, laking tuwa ko kasi yung pinormat ko na yung memory, yun, gumana na. Kaya makakapagpatuloy tayo sa ating pagkiki-adventure sa ilalim ng dagat. So, thank you pa rin. Nako po, iwan ko na lang kung ano ba. <laughs> So yun mga parts, uh, natu napa, uh, natutuwa talaga tayo kasi makapagpatuloy tayo ng pagbablog natin. Kahit ganun yon, di nakikita yung ano niya, yung sa screen niya kasi sira nga ng sira nga yung L C D. Pero pag nag pag nag-video, nakaka-video naman. So yun mga parts, ah, bali iwan ko kung matuloy kami ngayon pagdadayo kasi hinintay lang natin yung kasama natin. Pero mag alas sais na, hindi pa sila dumating. Kaya siguro pag di tayo makapagdayo mamaya, dyan lang tayo sa Barangay San Isidro Mamana. Uh, so yun mga parts, uh, abang-abang na lang siguro sa ating mga pagkiki-adventure mamaya. Thank you God kasi di pa nasira yung camera ni Renan. Natatawa talaga ako kasi pinost pa natin yung ano natin, vlog natin na sira na. Yun pala, yung memory lang pala full na. So yun mga parts, uh, sana suportahan nyo ako sa ating mga channel, sa, sa, sa ating munting channel. So yun mga parts, uh, laking tuwa ko talaga na gumana pa yung camera. So yun mga parts, abang-abang na sa ating pagkiki-adventure mamaya. So yun mga parts, uh, natuloy yung pagdadayo natin. So bali mga parts, uh, binalikan lang natin yung spot natin kung saan tayo namana dati. Yung kasama natin sila Parts Berto at saka Parts Roje. Ayan sila, ayan, ayan, ayan na naman yan si Parts Berto. <laughs> Kaway-kaway na naman sa camera. Ayan, Parts Roje.
Magaling kang kupal ka.
Bali, tatlo lang kami mga parts kasi yung isang parts namin na si Parts Ninoy, medyo may ano pa, may uh, medyo masakit pa yung tiyan niya at saka yung ulo niya kaya di nakasama. So andito naman tayo sa Barangay Bugtong ng Calbayog City. So shout out sa mga taga Barangay Bugtong. So bali mga parts, uh, abang-abang na lang siguro sa atin pakiki-adventure mamaya sa ilalim ng dagat kung ano yung mahuhuli natin. Sana pagpalarin tayo, makaulam man lang. Tsaka swertihin na din para may pambenta bukas. <laughs> At saka sana gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon para makauwi tayo ng ligtas. So yun mga parts, abang-abang na lang siguro. So yun, mag-uumpisa na tayo. Woohoo! Lakas ng amihan mga kaparts. Lamig ng tubig. Grabe. Woo! Ambers. So yun. Woo! So tara, let's go! Woohoo! Woo! So yun mga parts, unang huli natin. Okay na ito mga parts. Woo! Thank you Lord.
Isa kang timang!
Tayo. Mga parts, thank you Lord.
Lord. Lord. So dali tayo ng pusit mga parts. Thank you, Lord.
Maliit na cuttlefish mga parts. Maliit na cuttlefish. Maliit na cuttlefish. <laughs> Kulambutan kan.
Oh my God! Wow! Oh no!
So yun mga parts. Grabe yung agos ng tubig.
Hindi kasi ito yata kasi mga parts.
Huhu.
Malaki yung ah, dua kulambutan pala mo.
Yan. Ito yung huli ni Parts Berto natin.
Maraming kulambutan.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong kulambutan.
Hindi ka magaling.
Magaling ka talaga.
Manamis-namis. Kaway sa, ano?
Bata.
Huwag kang
Manamis-namis sa kaway sa los.
huwag kang dampot na dampot pare kasi may ano ko nahuli ito eh, ito na walang
Ito. Si Parts Roger. Ano yung mga huli? Ayan oh. Laki ng huli ni Parts Roger.
wala. Maliit lamang.
Malaking noos. Pusit. Sarap pang calamares. Huwag mong ibanan. Mag ano yan?
Magpalos.
Anak naman ng tipaklong yan oh. Uy yun. Nakita yung mga pinagbabawal natin, Parts.
Ito, ito.
So yun mga parts, ah, uh, ewan ko kung pagpasya ng ating team na di magdadive daw dito sa ano, sa bukana ng Bugtong, yung yung ilog na pinapasukan ng tubig alat. Papasukin daw namin. Ay, bago. <laughs>
Oh no!
Oh, pakita mo, ano yan? Magat. That's ito. Pagagit. So yun nga mga parts, kararating lang natin. Galing namana. So, bali, ano na, uh, alas dose na, alas dose trenta na tayo nakauwi. So, ayun mga parts, ito yung nahuli natin. Ayan. Ano mga parts, yung iba dyan, di na natin na videohan, nakuha ng video. Binigyan tayo ng blessing ni Lord, kaya siguro makapagbenta tayo nito bukas. Yung, yung ulamin lang natin, yung maliliit lang, yan. Pero yung iba, benta na natin. Yan, may dalawa tayong lambutan, tsaka meron tayong tabukok tawagin sa amin, tsaka isang pusit.
Tsaka ito mga parts, yan. Limango. Yan. Bali mga parts ito, nakuha na natin to nung napagpasya namin na pasukin yung ano, yung bukana ng bugtong. Yan, doon natin to nakuha. Ito lang yung nabidyohan natin. Pero itong dalawa di na. Pati yung ibang isda, doon ko na nakuha mga parts. Yan. Thank you pa rin, makapagbenta tayo bukas para may pambili ng bigas. Bali mga parts, ah, siguro bukas na lang tayo mag ano, kasi medyo nakakapagod na. Kailangan na din natin matulog, kaya abang-abang na lang mga abang-abang na lang bukas mga parts kung magkano mabibenta natin. At salamat talaga na nakauwi rin tayo ng ligtas. So yun mga parts, abang-abang na lang bukas kung kung ilan yung mabibenta natin mga parts. So mga parts, good morning. Uh, nabinta, nabinta na natin yung huli natin kagabi. Uh, nagkakahalagang seven hundred lang yun mga parts kasi yung dalawang kulambutan, uh, bininta na natin ng tag one fifty yung kilo kasi di na tayo naghanap ng iba pang buyer dahil may trabaho nga tayo, kaya binigay ko na. At saka yung isda din natin parts, uh, ano, uh, dalawang kilo yung bininta natin, yung batog at saka samaral. Tag two hundred din yung kilo mga parts, kaya seven hundred lahat. Kasi yung batog sana, binta natin ng two thirty yung kilo, kaso tinawaran ng ng bumili. Kaya binigay ko na rin two hundred. Eh, ninang ko rin kasi yun nagbili mga parts, kaya binigay ko na. So yun mga parts, ah, abang-abang na lang siguro sa ating shoutout. So mga parts, ah, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout po sa relatives natin na Damier family. So shoutout sa inyong lahat, mabuhay po kayo. Uh, especially kay Auntie Rosemary Pasinyo na taga Butuan City. Shoutout po sa iyo, Auntie. Uh, ingat-ingat po tayo dyan lagi. At saka kay Uncle Dudong na rin. Uh, shoutout po sa iyo, Uncle. So shoutout na So shoutout na po tayo mga kaparts. Uh, shoutout kay Lokasi, Lokasi. Uh, shoutout kay Andy Masungsong. Shoutout kay Bere Espero. Shoutout kay Fish Hunting. Shoutout kay S G Lover Maker. Shoutout kay Benji T V Official. Shoutout kay Bonbon Fishing T V. Shoutout kay B D Bar Channel T V, shoutout kay Noel Arago, shoutout kay Mali Noel Asyon, shoutout kay F S Bong, shoutout kay Nas Adventure, shoutout kay James T V, shoutout kay Pangandoy T V, shoutout kay My Star T V Vlog, shoutout kay John T V Vlog. Ah, yun mga kaparts, ah, paki-support na lang po sa kanilang mga channel at saka especially mga kaparts, ah, kay kila Renan Fishing Adventure at saka kay Rapi Spear Fishing. So yun mga parts, uh, paki-support po sa mag-utol si sina Renan Fishing Adventure at saka si Rapi Spear Fishing. So yun mga parts, uh, paki-support na lang po sa kanilang ang mga channel dahil po napakabait po nilang tao. So yun mga parts, uh, muli tayong magpapasalamat na sa ating so, solid, solid viewers at saka mga subscriber natin mga parts. Uh, naka road to ano na tayo, road, road to two hundred subscriber na tayo mga parts. Bali masaya na tayo dyan. Sana suportahan po po suportahan po po tayo para marating po natin yung ano ng YouTube. Sana mga parts, uh, di po kayo magsawa sa ating mga video at sana sana samahan nyo pa po ako sa aking pagkiki-adventure. So yung mga parts, uh, kung sinong gusto magpa-shoutout, uh, comment na po sa ating comment section uh, para sa susunod na video tulad nito ay sigurado po kayong ma-shoutout. So yun, so yun mga parts, uh, dito lang dito na lang muna yung video natin. Kaya so ingat-ingat po kayo lahat. Uh, lahat ng mga espero, ingat po tayo lagi sa ating pagkiki-adventure. So God bless.